40. Sa Latin, ang 40 ay quadragesima na siya ring pinagmula ng salitang Kwaresma. Panahon ito na nakatuon sa pagsunod sa yapak ni Jesus. Panahon ng pakikiramay sa kanyang pagpapakahirap at pagpapakasakit. 40 banal na araw ng pagtitika, paghahanda sa sarili, ng pagdadalisay ng kalooban.
Sa isang maliwanag na umaga ng Biyernes Santo, ang mga kalsada sa Calabanga, isang munisipalidad sa Camarines Sur, bagamat hindi mahulugang karayom ay napupuno ng malalim na debosyon kung saan ramdam ang bigat ng panata, pananalig at pagninilay-nilay ng mga tao sa kanilang mga pagkakasala. Ito ang araw ng pagpepenitensya, isang araw ng pagsunod at pag-alay ng sakripisyo, na sa bawat hagod ng hangin ay maririnig ang himig ng mga panalangin at mga himutok ng mga pusong humihiling ng kapatawaran. Sa banal na araw na ito, kung tawagin, ang mga dumalo ay maglalakad hindi lamang para sa kanilang mga sarili, bagkus bitbit ang pagpapakumbaba, panata at mga personal na kahilingan, tatahakin nila ang landas patungo kay Kristo para sa kani-kanilang pamilya o mahal sa buhay. Ang penitensya na nakagawian ng tradisyon, mapa-Calabagueño man o dayo, ay nananatiling buhay, dahilan upang mas maging makabuluhan ang paggunita ng kanilang bayan sa Semana Santa, hindi lamang sa tradisyon, kung hindi dahil sa kakaibang paraan nito ng pagsasagawa. Habang nakapiring upang maitago ang kanilang pagkakakilanlan, isa-isa silang tinatabad gamit ang kahoy na dinikitan ng tinik o blade kung saan pagtagas ng dugo, sabay na hahampasin ang kanilang sarili at lalandasin ang daan tungo sa pantalan. Bago marating ang huling destinasyon, mag-aalay muna ng dasal sa simbahan ng La Porteria habang nakaluhod. Paglaon ay magsisimulang bagtasin ang kilo-kilometrong layo ng nakapaa at patuloy na hinahagupit ng hampas ang mga likod gamit ang bulyos o tumpok na isang dangkal na kahoy o kaya naman ay kadena. Bagamat mahapdi at masakit, paulit-ulit nilang gagawin ang prosesong ito hanggang sa matapos ang kanilang pamamanata, humihiling na mapapawi ang kanilang mga kasalanan at maisasakatuparan ang kanilang mga kahilingan.
Maihahalintulad man sa uri ng penitensya ng ibang lugar, kakaiba kung maituturing ang sinasagawa ng mga namamanata sa Calabanga. Ang huling destinasyon kasi nila ay ang San Miguel Bay kung saan ibinabagsak ang mga nahuling isda ng mga residente o ang Sabang Port. Dito isinasagawa ang huling hakbang ng pinaniniwalaang tumutulong upang mahugasan ang kanilang mga kasalanan. Ang hakbang na ito ay itinuturing na kakaiba o natatangi dahil dito lamang sa Calabanga ito masasaksihan. Bagamat namamaga, kumikirot at nagdurugo ang mga likod ng mga namamanata, sila ay lulusong sa tubig alat sabay pahid ng bunga ng kalamansi sa mga sugat. Nang matapos ang kanilang pamamanata, nakapanayam namin ang ilan sa kanila. Pagod man sa mahabang lakaran, nagpaunlak pa rin ang mga ito at may malalim na paniniwalang sinagot ang aming mga tanong. Nang tanungin kung bakit at para kanino nila iniaalay ang penitensya, iisang tugon lamang ang aming narinig.
Para sa ano ko ni ma'am, sa buong pamilya ko.
Gaano katagal mo na po siya ginigibo, sir?
Mga 35 o 36 years na.
Ay, grabe. Ano yun na po pala talaga. Ano po para saindo ang importansya kan penitensya?
Ang pinaka-importante kani sakuya, ma'am, ang mga tungkol sa pag-arabot ng mga hilang-hilang, ang mga pamilya ko. Natingag lang ako sa mahal na Diyos, minsan pagkakaaga okay na sinda.
Ay.
Tapos minsan pag itong sobra ng lala, sabi ko, "Diyos ko, ako na lang ang maako kayan." Yun na po yan, ano sakuyang kuyan sa mahal na Diyos. Ako ang nag-aako kan saindang sakit. Dai bali ako basta sinda dai. Kakayanon ko lang yan.
Ituring man na isang sakripisyo ang ginawa ng mga nagpepenitensya tuwing Semana Santa, iba ang pananaw ng simbahan ukol rito. Hindi kasi iminumungkahing gawin ito ng mga parokyano. Nakapanayam namin ang presidente ng mga kamarero ng isang parokya sa Calabanga. Binigyang linaw nito ang dahilan kung bakit patuloy na isinasagawa ang tradisyon kahit pa hindi ito sinusuportahan ng simbahan.
There are traditions that grow independently of the wills, from the wills of the church. So Filipinos developed this penitensya to show their penance, pagbabayad sa mga kasalanan ginawa. Penance also because they think and they feel that the Holy Week is the best time and the best opportunity to To repent from one's failures, sins, mistakes, and for them, they offer it to God. I mean, even if other people would criticize the penitentia here in Calabanga, we really cannot question someone's faith. It is, devotion is something personal. It is between you and your Creator.
Tayong mga Pilipino ay may kanya-kanyang pamamaraan ng paggunita ng Semana Santa. Magkakaiba man sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ni Jesus para sa ating lahat, iisang mensahe ang ipinapahayag. Wagas na pag-ibig at pag-alay ng sarili para sa kapatawaran ng sangkatauhan. Ngayong Semana Santa, binibigyan diin ang pagkilala at pagbabalik loob, hakbang tungo sa pagbabago at pagpapakabuti. Isa itong paalala sa atin na maging tapat sa Diyos, sa kapwa, at maging handang mag-alay ng sarili para sa iba. Ako po si John Marini Rodriguez, TNC.